Hello, what's up, mga ka-roamers? So karon mga ka-roamers, no, update na to, no. Kato bitong nagtanom ko, no? Nagtanom po ko gamay. No, mao na din ni update, mga ka-roamers. So nakauli ko karon diri. So mao na ni update sa among basakan gamay nga farm, mga ka-roamers, oh. Mao na ni update. So buhi kayo ang mga natanom, mga ka-roamers, apan naa mga uban nga part nga napawang tungod sa kuan, mga ka-roamers, tungod sa mga kuol, no, mga kuol. So naa mga part nga na mga pawang, mga ka-roamers. So wala na pud ni nahulipan tungod kay ang similya na kani nahurot na, mga ka-roamers, no. So basin naa moy mga idea ng mga farmers na to diha nga karaan. So just comment, no, help me, no, together with my family, no, nga unsa ang angay buhaton ay sa magtanom para ang kuol dili siya kaatraka, no. So mao ni, mga ka-roamers, ang kahimtang karon, no, buhi na jud ang mga humay diri pong dapita, mga ka-roamers, oh. Kita niyo, buhi na jud ang humay, mga ka-roamers, no, sa thanks God kay, mga ka-roamers, pan sige gaulan karon, mga ka-roamers, no, diri dapit sa Moapod sa Siaya, no, sige gaulan. So kita niyo dito, mga ka-roamers, so buhi na jud siya. So dili na siya malutlan kay sa mga kuol. So ang mga pawang mga hulip-hulipan na na pag mutag-as na gyud kay ang humay, mga ka-roamers. So mao to akong update, mga ka-roamers. God bless yung tanan. O, di ba? Alright. Ah! <laughs> Mga ka-roamers, pakita mo. So mao din ni, no, ang kuol, no, niyatak ta diri, oh. So itong kaon, mga ka-roamers, oh. Mao ni, mga ka-roamers, oh, kuol. So mao ni siya ay kusog kay mokaon sa mga humay bago pang tinanom, mga ka-roamers. So mao ni diri pa, ka-roamers, oh, pawang kayo. Di ba? Mao ni siya, mga ka-roamers, no, ning kuol. Sa una, mga ka-roamers, kakaon ko ani kay para makabalos ta bitaw, mga ka-roamers, no. So na makaon man gyud ni siya, mga ka-roamers, pero og wala na jud kay laing sudan, <laughs> mga ka-roamers. So mao to siya kuol, mga ka-roamers, no. So mao to mga kahimtang nga na pawang jud siya diri dapita karon, no. Pero okay ra na siya, mga ka-roamers, laban ug ampo lang jud ta kanunay, mga ka-roamers, aron tabangan ang atong tanom, no, nga molambo ug puhon-puhon grasyahan ta jud sa Ginoo, no, mga ka-roamers, di ba? Wala ba ko nasipyat, mga ka-roamers, ug nasipyat ba jud ko? Ah, kamo na bahala diha, mga ka-roamers. Kamo na po'y bahala nga inyo ba kong suportaan. Please, og inyo ko suportahan, please like and follow and share sa atong mga video, mga ka-roamers. Salamat niyo, mga ka-roamers, ha. God bless. Alright, ha. <laughs>